Timbangin ng Regional Tripartite Wage and Productivity Board ng National Capital Region ang lahat ng panig bago disisyonan ng mga petisyon para sa taas sahod. Yan ang ulat ni Noel Talakay. Ang 600 pisong sahod ni Mang Gilbert araw-araw na minimum wage na sisimot sa limang anak niyang nag-aaral. Actually, mag a sa isang araw, Napamasahin ng dalawang anak ko, nagkukonsumo na sila ng 200 pesos. Sa kanilang dalawa na po yun. Wala pa ho yung pangkain nila. Kaya tuloy pati asawa ni Mang Gilbert nagtrabaho kahit masakripisyo ang pag-aalaga sa kanilang mga anak. Ang aking asawa ay nagtrabaho na ng kasambahay para lang uh, matustusan at matulungan yung pangailangan ng aming pamilya. Ngayong araw, nagsagawa na ang Regional Tripartite Wage and Productivity Board ng National Capital Region ng public hearing para sa taas sahod. Ibinahagi ng NEDA ang kasalukuyang sitwasyon ng socio-economic ng rehiyon at ang Department of Agriculture naman ay kanilang inilatag ang kasalukuyang presyo ng pangunahing bilihin at serbisyo. Ayon naman sa isang grupo mula sa academe, dapat gamitin ang scientific process sa pagpapatupad ng taas sahod tulad ng pag-aaral kung paano ba ginagasta ng isang manggagawa ang kanilang kita. So in the past po, insignificant po yung impact ng wage increase sa inflation. Hindi po inflationary panawagan naman ng ilang grupo ng employers. Hindi naman bigla ang pagtaas ng sahod. May nanawagan ng isang taong moratorium o walang taas sahod sa loob ng isang taon. Pero para sa Regional Tripartite Wage and Productivity Board. I mean, yung moratorium, it does not necessary. Wala pa po moratorium because the, the rules does not provide for a moratorium. Tiniyak naman niya na lahat na nakuha nilang impormasyon mula sa manggagawa, employer, academe ay kanilang ikukonsidera para sa kanilang magiging desisyon kung magkano ang itataas na halaga ng sahod sa rehiyon. Higit 10 petitioner nasa 150 hanggang 750 pesos ang kanilang hiling na taas sahod. Noel Talakay para sa Pabasang TV sa Bagong Pilipinas.